Kayo po ay nagbabalik dito po sa Love Hotline. Kasama pa rin po namin, of course, si Papa Dudut, ang aking paborito, at ang ating Mr. Love Struck na si Luke Cartagena. At ang kanyang love question, Papa Dudut.
Worth it ba na baguhin ko ang buong buhay ko dahil mamahalin lang ako ng love of my life ko kung yayaman na ako?
Ayun na. Handa ka na ba, Luke?
Ho, handa na ho.
Ha? Sige. Pero bago yan, syempre, good evening sa'yo, Mendel. Andito ang ating love expert, Mendelson Kiba. Mendelson, ito si Luke. Magandang gabi sa'yo.
Good evening, Miss Jean. Good evening, Papa Dudut. Hello, Luke. Magandang gabi.
Hello, good evening.
Ayan. So, ito na, no? Mendel, Papa Dudut at Luke. Are you ready?
Ready na ho.
Ready na! Hi, Luke. Alam mo naman na iba ang religion ko sa'yo. Alam mo naman noon pa na pagdating sa mga desisyon ko sa buhay, parte ang daddy ko sa lahat ng mga yon. Sa totoo lang, hindi pa rin alam ng daddy ko yung tungkol sa panliligaw mo sa akin. Kung tutuusin naman, napakasipag mo sa panliligaw at okay ka naman para sa akin. Pero ngayon, hindi ko pa kayang magdesisyon regarding sa panliligaw mo. Sana, let us wait for the right time. May pag-asa ka naman. Kaya lang, may mga bagay ako na kailangang i-prioritize. Salamat. Candy. Luke, bakit parang naiiyak ka?
Walang, namimiss ko lang siya. Siguro may pag-asa ako nito. Kailangan ko talagang patunayan lang sa kanya.
Pero ito, katulad dito, sinabi niya, no, ulitin ko lang, may pag-asa ka naman, kaya lang may mga bagay ako na kailangang i-prioritize.
First talaga yung sinabi niya na magmi-missionary siya. Yung Iglesia ni Cristo kasi siya eh. Isasakripisyo nila talaga yung buhay nila pagpunta ng iba't ibang lugar para makatulong.
Para makatulong, oo. Anong masasabi mo dun sa sinabi din niya dito sa sulat na sa buhay ko, ang desisyon din, parte ang desisyon ng daddy ko?
Siguro, kailangan kong ligawan yung papa.
<laughs> Tama nga naman!
Tapos,
Kailangan kong liga. Tama, diretso.
Parte yun, oo.
Grabe ang determination ito, no? Ganun ba determination mo?
Kailangan talaga ligawan mo yung mga magulang eh. Oo.
So, paano yung issue ng religion? Magpapalit ka ba ng reliyon? Kasi protestante ka.
willing ho.
Ang bilis talaga sumagot.
Kasi
Talagang mahal na mahal mo siya. Talagang willing akong palitan yung religion, ano?
Natutuwa ako, nanggigigil ako dito kay Luke. Sige, Mendelson, Mendel, please. Ipaubaya ko na sa'yo si Luke.
Thank you, Miss Jean.
Oo, sumuko ako. <laughs>
Ano yung pinakapangarap mo nung lumalaki ka?
yung nakikita ko yung tatay ko na sportsman kasi siya eh.
Mhm.
Physically active siya.
Mhm.
Yun, gusto kong sumunod sa yapak niya na mapatuloy ko yung pagiging sportsman ko.
So itong mga pangarap mo na to, pangarap mo ito bago mo makilala si Candy.
Pangarap ko na yon.
Pangarap mo na to dati pa.
Oo, noon pa. Pagdating niya, doon ko nakita na yung mga karakteristik niya sa isang babae, nakikita ko sa mga pangarap ko.